Kaya tamu taymanghud. Mataud na biya' nagbalik Islam, ha jaman natu' bihaun.
Tama ka, kapatid. At pasalamatan natin kay Allah yan. Isang dahilan na nahidayatan ng mga kapatid natin na wala ng landas. Assalamualaikum, mga kapatid namin sa pananampalataya.
Bawal yan sa agama Islam.
Teka muna, teka muna, Sandali lang.
teka muna. Assalamualaikum.
Gusto lang kami ipaalala sa inyo na ang paggamit ng gitara sa relihiyong Islam ay pinagbabawal ng Allah. Dahil sa kanyang sinabi na kanyang ayat na ang paggamit ng gitar o gitara na nagdudulot ng depression sa mga kabataan ngayon. At dahil sa gitara na to, nasasayang natin ang time natin na sana'y ginamit natin sa pananampalataya kay Allah. Dapat dito, kapatid, sinisira. Kasi alam nyo, kapatid, pag hindi nyo to sinira, habang nabubuhay, habang hindi nasisira tong gitara na to, at kayo'y namatay na, magdudusa pa rin kayo dahil sa inyo, ginamit to ng ibang mga tao. At dahil sa inyo, napunta sila sa kasamaan.
Bunnal yadtu, mga kapatid. Taymanghud. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Tama yan, mga kapatid.
Way aku nagpapanjari bangsa manusiya' iban bangsa jin, buwat malaingkan magtag-ipun mari kāku'. Bima'na, piyakari kitaniyu piyalahil mari pa babaw sin dunya bukun maggitar biya' hinang niyu kaina. Bukun ini piyangdaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'.
Tama yun, kapatid. At ano ito sa atin ng Allah, na dapat sambahin siya na walang ibang Diyos na maliban kaya sa Kanya. At siya lamang ang nag-iisa. Kaya dapat dito, mga kapatid, wala tong paparating, wala tong kahintulutan kasi malaki itong kasalanan kapag Hindi natin ito sinira.
Totoo yun.
So, dapat daw sirain, mga kapatid. Okay lang ba yun sa inyo, sa kalooban nyo?
Oo. Ganun ba pala? Nakakagawa kami ng kasalanan Kung ikakabuti lang Buti pang sirain na yan.
lang naman. Mabuti pang sirain na yan.
Sirain lang to. Ano, sirain natin.
Oh, sige.
Sirain mo na.
Tayo, ikaw na magsira.
Ayan, aku na.
Unahan mo na.
Bismillahirrahmanirrahim. Amu ini makapangdahi.
Ganito dapat ginagawa sa mga music.
O, paano,
sila mga lumalabag kay Allah.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Mga kapatid.
Allahu Akbar.
Salamat kayo kay Allah, ginawa niya kayong isang tao upang
Allahu Allahu
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu
Akbar.